Hi guys! Good afternoon! Andito si Singyo. Kakanta po ang baby ko. Dali na, kantahan mo ang viewers natin. Dali na, kanta na. The wheels on the bus say. Ano, dali na. The wheels on the bus say. Wow, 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 wow. The baby on the bus say. Wow, wow, wow. <laughs> Dali na, ayusin mo kanta, dali na. Ako ay may lobo. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Di ko na makita. Pumutok na pala. Sayang lang ang pera ko. Binili ng lobo. Sa pagkain sana. Nabusog pa si Singyo. Ay, yay. Ulit, ulit, ulit. Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Di ko na makita. Pumutok na pala. Sayang lang pera ko. Binili ng lobo. Sa pagkain sana. Nabusog pa ako. Ay, galing naman ah. Yay! Palakpakan, baby. Galing naman ni Singyo kumanta ah. O, bye-bye muna. May gagawin tayo. Bye-bye po. Bye-bye sa viewers. Bye-bye po. Bye po muna sa lahat. Thanks for watching as always. Bye-bye po muna. Bye-bye muna si Singyo. Bye-bye ka, baby. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye po muna kami. Thanks for watching sa mga videos namin ni Singyo. Thank you po. Ayan. Thank you daw. Dali na. Salamat po sa panonood. Huwag po magsawa. <laughs> Nandito po si Singyo. 1 year and mag 7 months na si Singyo. Ayan. Palaki na ng palaki ang baby kulit. Bye-bye na. Ala, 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 ano nangyari? <laughs> Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye po muna.